Ah, pwede na. Ang mura naman.
Bakit tagal na yan? 10 taon na?
Hmm.
Oh. Ano masama? Anong sira doon? Lubat lang? Isang oras, ubos na agad ng battery.
Ganon.
Isang oras pa lang yun. Lubat na agad. Pasensya ka na, hindi kita kinantahan. Hindi pa okay ako eh. Hahanapin kong kanta na yan. Ikot na. Anong pamagat niyan? Hoy, love. Love. Ano pamagat niyan?
Ha?
Ano pamagat? Ano pamagat?
Nang?
Ano pamagat niyan?
Ikot-ikot. Yan talaga ang pamagat.
Ikot, ikot. Akala ko dalawa yun eh. Dalawang kanta yun eh. Ikot-ikot yan.
Hindi ko alam.
Tala. Tala. Alam mo kanta ng Tala?
Hindi rin. Mataas yan.
Kanta ni Sarah yan? Kanta ni Sarah.
Mataas yan.
Kaya mo yan? Kanina, naglalike ko, kaya kaya mo.
Hindi ko alam yan.
Dami pa nagko-comment sa iyo.
Ha?
Marami pa nagko-comment.
Saan?
Kaya sa YouTube, sa pag nagla-live ka.
Oo, meron.
Hmm?
Bakit? <laughs>
Mailan ko nagko-comment sa iyo.
Depende. Yun, yung kanina.
Ano mas marami? Sa Facebook o sa YouTube?
Sa tuktok.
Pero lang. Tok-tok na. Patay tayo. Tok-tok.
Nag-live ako ulit doon kanina isang oras.
Wow, sana all. Hindi man lang ako in-advance.
Hmm?
Nag-like nga, wala naman nag-follower ka di sa akin.
<laughs>
Anong klase yun? Ay, ikaw talaga radyo, pakita ka pa. <laughs> Pag nakita ka kalapan ng daw, baba lahat sila. Anong klase sila?
Nako, hindi na ako maka-enjoy sa iyo hanggang ngayon. Hindi ako maka-enjoy sa iyo.
Ha?
Hanggang kailan? Hindi na ako maka-enjoy.
Bakit?
Kaya pag nag-enjoy ako, bababa na sila. Ano klase yun?
Hindi naman. Okay lang yun. Ang iyong tanging hinihiling nung dumating aking panalangin, hindi maikukubli.
Ako po.
Pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata, ang takot kong sakali mang kay mawawala.
Ang pagkakapisa ay mawala. Hanggang ngayon,
Ngayon, nandyan ka na,
ikaw pa rin
di mapaliwanag ang nadarama.
ang nadarama.
Da ako sa walang hanggan,
Ako maghintay. Ay, mali pala.
di pa aasahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako.
Hanggang ngayon. Ay, nainom naman akong gamot.
Sa wakas ay nahanap ko na. Ikaw at ako yung title nun.
Baka hindi natawag siya siya, si Ronel.
Ha?
Hindi natawag siya.
Ano?
Hindi natawag.
Sino?
Si Ronel.
Laging tumatawag, hindi ko nasasagot.
Bakit?
Busy ako.
Wala umaga hanggang ngayon? Busy ka? Maniwala ako sa iyo.
Hmm?
Walang umaga hanggang ngayon? Hindi mo sinasagot?
Eh, pagka tumatawag siya, busy ako eh. Pagka hindi naman ako busy, hindi siya tumatawag.
At titawagan mo. O, klase ka.
Nung tinawagan ko naman, wala siyang load.
Ay, naku, pag-ibig nga naman. Sa taga Davao,
Wala.
wala pa, wala na.
Busy.
Ah, wala pa rin, wala pa rin. Wala pang dagdag.
<chuckles>
Wala pa. May pa rin anim. Di ba sumusuko, ay pinapipigyan ba ng dalawa, hindi okay lang sa amin.
<chuckles>
Ang isa, di wala na isa, wala na pag-asa yung isa. Na. Ang isa, wala na pag-asa yung isa.
Sino?
Ang kasal na, kasal sa iba.
Mm.
Wala na pag-asa na yan. May pag-asa yung isa. Ano?
<laughs> Ano? Seryoso ka talaga diyan?
Bakit? Aba? Kita-kita ka naman sa usapan niyo, kinikilig ka naman. Oh. Habang nag-uusap kayo.
Iba din. Iba din talaga, eh, no? Pinanood mo talaga?
Aba? Ay, bakit? Ayaw mo panoorin? Ay, di, wag ka na mag-YouTube. Kung ayaw mo panoorin.
<laughs>
Huwag ka na mag-YouTube.
<chuckles> Okay lang na panoorin. Maganda nga eh.
Ay, kaya nga eh. Oh.
Mm.
Ang ano nakikita ko, sasabihin ko sa iyo. Oh, ano masama din sa mga sinasabi ko?
Wala naman. Yan ba yung napapansin mo?
Hmm. Ay, hindi. Kaya nga tinatanong sa iyo, ba't hindi natawag ang taga Davao? Pero na, hindi mo sinasagot. Oh, ano ko yung nakikita ko? Kung may kami lang dalawa na ano. Oh. Meron sana si Ate Wing.
Ha?
Ate Wing.
Ano?
Meron sana siya pinanood sa YouTube. Nasama natin sa kwentuhan.
<laughs>
O, ano nakikita ko, sasabihin ko lang sa iyo.
Mm.
Hmm. Wala naman ako magagawa eh. Kung ano pinag-uusapan ninyo. Nagpayos na lang ako. Supporta na lang ako. Ang pag-ibig ay dadating sa tamang panahon. Kailan pa yan?
Kailan pa yan, pag tamang panahon.
Bagay.
Ano bagay? Ano ikaw ginagawa mo? Patay mo si Pare Night?
Hindi. Nag-ano ng kanta, naghahanap.
Ganap ng ano?
Kanta.
Ano kanta naman? Ang kanta ba pagmamahal?
Ewan ko.
Bilang kaibigan? <laughs>
<laughs>
Yung ba ang kanta pang ano, pagmamahal? Kung kaibigan talaga. Kaibigan lang pala.
Merong kanta niyan.
Aray ko po.
Merong kanta niyan.
Pagka,
Kaibigan lang pala.
hindi kantahin mo ako ng gano'n.
<laughs> Bakit?
Hindi na.